Magandang hapon po mga kaliyas. Welcome po sa panibagong vlog. Tayo ay narito sa San Luis, Batangas. At tayo ay narito sa tabing dagat. Kumbaga tayo ay napasyal na. Ay, ang lakas po ng alon. Ang lalaki ano, mga namumuti po sa laot. Mga kaliyas, ang alon niya, oh. Pumuti, oh. Siguro sa parteng yung mababaw din ng mga kalayas. Hindi ko lang alam kung bakit ito may tambakong ganito. Gano'n. Kung ako lang mga kalayas, may dalang pamalit na bihisan. Sigurado ako na naligo na din sa dagat. Hindi ko nga lang po alam may ba't nga rin may tambak na siguro may gagawin ho din, ano.
You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love you. It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. I'll be your best friend. I'll be your guide whenever you need me. I'll be by your side. I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can.
Mga kalayas, mga private resort ho ito, no? Yan, no? Malakas ang alon. Malakas ang alon, malakas ang hangin.
Mga kalayas, hindi, <laughs> ito pala hindi tambak. <laughs> Yan pala yung katila ang dagat. Yan pala yung mga bato. Ayan. At rin nga pala ang daang aray, di na nadaan ng bangka. Ayan, sa gitna kong ito. Nagkamali na agad si Kalayas. Ayan. Masarap din siguro, masarap din ang tumira din sa tabing dagat. Di maganda kung wala akong bagyo. Oh. Pwede naman, hindi, medyo yung malayo, no? Bagay may resort kayo. Ayan. Yung mga kalayas, ay naambo na. Kami ho'y gagaor na. At baka kami abutin pa ho ng malakas na ulan. Update ko na lang ho kayo mga kalayas. Bye-bye. Hello! Mga kalayas. Diretso lang ang ating takbo kahit medyo naambon, di mabagal lang tayo. At inabutan na tayo ng ulan. Hindi ko na pa nga pala na-vlog yung pagkakapagsilong namin, pagkasilong namin dun sa gasolinahan. At medyo malakas ang ulan, hindi ko mapunta na yung cellphone sa aking bag. Kaya mga kalayas, update, update lang po. Hindi mo na ilagay. Para pag... Mga kalayas, naroon tayo sa bypass. Hindi tayo dumaan. Mga kalayas, update ko na lang kayo. Nasa bahay na lang ako. Guys, kami muna ay bibili ng pandesal yan. Cheese pandesal. Eh, ikaw! Yan o, cheese pandesal. Guys, mga kalayas, hanggang dito lang yung ating vlog. Tayo nakabili na rin niya ako ng pandesal. Tayo uwi na rin naman niya ako. Maraming salamat sa inyong lahat. Tayo lagi mag-iingat. I love you all and bye.